Tara, samahan niyo ako maglinis ng kwarto at kung papaano nahulugan ng notebook sa ulo. Hapon na nga niya na maisipan ko na maglinis. 2 days na nga din kasi na ganyan yung kwarto ko. At hindi ko kayang makita ang ganyan at ang sakit kasi grabe sa mata. Sinet up ko na nga din pala yung camera dyan at inuna kong alisin yung kumot sa punda. Yung unan sa punda. O tama, unan sa punda. At pagkatapos ay inilabas ko na ito. Sinunod ko naman na yung pagtitiklop ng pantalon na nakakalat din. Kakalaba ko nga lang yan pero hindi ko pa tinitiklop. Pagpasensyaan nyo na nga lang yung ingay sa pagre-record ko dahil yung electric fan lang naman yan. Pagkatapos ay inalis ko na rin yung mga gamit dahil nga ililipat ko din itong higaan. Ayan na nga yung kinalabasan, ang daming kalat. Nagwalis-walis na nga din pala ako diyan dahil nga sa ang sakit sa ilong, bumabahing na nga ako niyan eh. Nilinis ko nga rin pala yung likuran ng salamin dahil nga sa ang alikabok. Yan na nga yung kinalabasan. Pinagpapawisan na nga ako diyan dahil nga sa nakapatay din yung electric fan dahil nga sa naglilinis ako. At inilipat ko na yung salamin. Dahan-dahan nga lang ako dyan, baka kasi mabasag. Tamang hila nga lang ako ng salamin na yan, dahan-dahan nga lang din at baka pag yan nabasag, naku, lagot ako talaga. Tinawag nga din pala ako ni Lola dahil nga sa may papakitang message. Nag-hello nga din pala siya sa camera at meron pang pa-message.
Hi po, huwag po kayo magsawa manood ng vlog ng apo ko.
Nakita din pala ni Lola na sobrang pawis ako kaya naman pinunasan niya to at iniwan sa akin yung panyo. Lumabas nga din pala ako saglit at pagkabalik ko ay nagtungo na agad ako sa kwarto para maglinis. Para din mabilis na rin matapos. Di ko alam kapag hapon talaga mas sinisipag ako. Binalik ko na nga din pala dyan yung kama at papalitan ko siya ng kobre kama.
Inuna ko pala yung paglalagay ng punda dyan. Apat nga lang din pala yung unan ko dyan at yung mga unan naman sa taas ng Durabox ay hindi ko naman yung ginagamit. 5 p.m. na nga din ang oras na yan. Di ko alam kapag hapon talaga mas sinisipag ako. Pero okay lang kaysa naman sa sipagin ka sa katamaran at nakatihaya ka lang buong maghapon. Sinunod ko na nga din pala yung bedsheet. Nilagyan ko nga lang to ng lock para naman maganda kapag inayos na. At yan na nga yung kinalabasan, nilagay ko na nga lang din yung mga unan dun sa kama. At pagkatapos ay yung Durabox naman. Sinara ko nga lang dyan yung nakabukas na Durabox. At pagkatapos ay inalis ko naman yung mga gamit sa taas. Nahulugan na nga ako ng notebook dyan at tignan niyo yung reaction ko. Ang sakit talaga niyan. Inilipat ko nga lang pala yung Durabox na yan dahil nga sa hindi maganda kapag dun ako nakapaa. Ito ko na nga lang nakita nung nire-review ko yung vlog na nagpakahirap pa ako, pwede naman alisin ang lahat dyan para mabilis mailipat. Pagkatapos naman ay yung salamin naman ang inayos ko. Nilagay ko na nga din pala yung mga teddy bear dyan at yung mga gamit. Ibinalik ko na nga din pala yung teddy bear dyan at yan na nga yung kinalabasan. Yan nga pala ang tsura kapag bukas ng ilaw. Pinatay ko nga din pala yung ilaw dyan at yung lamp lang ang binuksan ko at yan nga pala ang itsura kapag madilim. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!